Ay, oh. Si Sky ay kakain ng damo. Kakain ng damo si Sky. Takbo yan mamaya. May tao ay tatakbo yan. Si Stormy. Kakain din ng damo. Oh. Kain-kain ng damo. Kumakain ng damo si Stormy. Tapos, ang tataba na ng aking ano, ang aking sili, oh. <laughs> Ang taba ng sili ko. Wow. Porya buyag. Tapos, meron na siyang bulaklak. Ayan, oh. May bulaklak na yung sili. Uy, ang dami ng ito dikit-dikit. Pero namumulaklak. Ayan, may bulaklak na siya. Wow, ang ganda-ganda ng sili. Ganda ng sili. Good morning, Ate Nids. <laughs> Ano na? Ah, maliwanag na. Naabutan ng liwanag. Ayan, oh. May mga bulaklak na siya. Si Stormy, kakain na naman ng tanglad. Kakain na naman ng tanglad si Stormy. Ang ganda ng sili, oh. Sili. Ito, siling labuyo. Galing Davao to. Ito, alam ko, hindi to siya labuyo. Ewan ko. Bakit? Ito yun sa'yo, oh. Ito. Dali, oh, dali. Oh, tatakbo ka naman. Akala ko gusto mong kumain. Si Stormy talaga. Nanghingi ng pagkain tapos tatakbo. Takot kasi yan sa, sa maingay. Takot sa tao yan si Stormy. Basta yung aking sili ay ang tataba. Pwede ng talbusan. Pang tinola. <laughs> Aray ko. Ang ganda pagka may tanim ka. Ano talaga? Uh, nakakalibang ba? Pwede mo rin kuhanan ng gulay. Ayan, mga talbos ng sili.